Yung gusto ko lang sana mag one v one kami at biglang sumalpot kasama niya eh kaso gusto ko rin siya pauwiin sa base niya. At dito one v one na kami matira matibay na te sobrang gigil na niya sa akin, walang aawat na talaga sa amin at feeling niya parang ako mapupunta sa base eh kaso biglang sumalpot kasama ko at sa base ka na naman ulit hahaha.
Kill!
Yung naglalaban sila at gusto ko tulungan kasama ko para gagawa ng milagro.
You have slain an enemy! Double kill! Ally has been slain. Triple kill!
Yung akala ko makukuha ko ang manyak eh kaso ni last hit pa ng kasama ko.
Okay. Initiate retreat! Your team destroyed the monster kill! Launch attack! Double kill! Triple kill! Wiped out. Just stand back and watch me work. Request backup! Unstoppable! Ally has double kill!
Dito gusto ko na talaga tapusin ang laro kasi nga masakit na si Karina.
You have slain an enemy! Have been slain. Enemy has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. Victory!